Ayan mga gawiks, masayang hapon sa lahat, no. Tayo ay inabutan ng malakas na ulan sa ating pagbiyahe, pag-deliver. Ito tayo ngayon sa Mindanao Avenue, mga gawiks. Ayan, matraffic dahil sa maulan. Ayan yung ating unang biyahe sa taon 2025, mga gawiks. Biyaheng maulan, ayan na. Kanina sobrang mainit nung umaga, ngayong hapon ay ito, buhos ang ulan. Ayan, ang lakas ng agos, mga gawiks, doon sa gutter, ang tubig, ayan. So, go, go, go. Kami ay kakaliwa dyan sa Congressional Avenue, mga gawiks. So, ayan, nakago tayo. Ayan na, stop na. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung ulan na malakas, mga gawiks. Ayan, habang nakahinto tayo, no. Ayan. So, maaga yung tag-ulan ngayon, mga gawiks, dahil sa February pa lang ngayon, no. Ilang araw na to na madalas umulan, tatlong araw na, sunod-sunod. Pinalipas lang yung Valentine's Day. So ayan mga gawiks, medyo humina yung ulan ngayon habang tayo ay nag-aantay ng stoplight sa ating go signal, no. Kakaliwa tayo dito sa Congressional dahil dito nga tayo sa may Mindanao Avenue. Galing tayo ng Valenzuela. Kami ay nagde-deliver kaninang umaga at ngayon nga ang hapon ang uwi namin. Natapos kami magdiskarga sa aming kargamento, no. Ngayon ay pauwi na ng Marikina City. So dito sa Congressional kami at mamaya doon kami ikot sa circle.
So yan mga gawiks, kami ay nakago na. Kaya hataw tayo ulit. Ayan, bigla na namang lumakas yung ulan. So ito na tayo sa Congressional mga gawiks. Yan, tayo ay pagdating ng Visayas Avenue, kakanan tayo para lusot natin yung circle. Ayan si Jun, oh. Ayan ang mga status ng mga delivery ngayon. Mainit sa umaga, maulan sa hapon. So, yan. Ayan, naka-go signal kaya diretso tayo mga gawiks. Mababasa ako dito. Yan, tuloy-tuloy. Nakago tayo. Diretso lang. Op, dilaw na. Yung dilaw na yan ay kaya pa yan. So, sa right side tayo dito banda mga gawiks dahil kakanan tayo sa Visayas Avenue, no. Ayan mga gawiks, masayang hapon ulit dyan sa lahat to. Tayo nga ay dito ngayon, nagbiyahe tayo sa lansangan at inabot tayo ng malakas na ulan. Ayan. Kanina, pag alis namin, tanghali, mainit. Ngayon ay pag-uwi, tapos ng deliver ay malakas naman ang ulan. So ayan, tuloy-tuloy lang ang biyahe. So ayan mga gawiks, tayo ay kakanan dito sa Visayas Avenue na. Lusot na tayo ng circle.
So, medyo humina yung ulan mga gawiks. So, yan na mga gawiks, tayo ay paliko na sa circle, no. Ito na yung dulo ng Visayas Avenue at iikot na tayo dyan para sa Commonwealth naman tayo magbaybay. So ayan, medyo katamtaman lang ang ulan mga gawiks. Hindi ganong malakas. So dito tayo ay iikot lang para sa Commonwealth na tayo ngayon magbaybay, no? Sa kahabaan ng Commonwealth. Yan ay tagos doon sa Batasan. So traffic. Ayan na mga gawiks, ang traffic. So ayan mga gawiks, yung City Hall ng Quezon City, ayan, ating madaanan dito sa circle, no. Iikot lang tayo dahil dito tayo sa Commonwealth ngayon. Ayan, pauwi doon sa Batasan, diretsong Marikina City. Humina na ang ulan. So yan na mga gawiks, dito na tayo sa Commonwealth ngayon. So wala nang ulan. Humina na ang ulan o wala na talaga, ayan. So dire-diretso na to mga gawiks hanggang sa Sandiganbayan. So yan mga gawiks, tayo ay malapit na sa Sandigan, no. Kakanan tayo dyan. At yan na nga yung patuloy na kinukonstruksyon MRT 7 dito sa Commonwealth Avenue. Hanggang ngayon di pa matapos-tapos. So, ayan, Sandiganbayan. Dito tayo ngayon mga gawiks, sana walang traffic, pababa tayo. So dito yung pinakamaraming paradahan ng tricycle mga gawiks. Ang dami dyan.
So doon na tayo sa San Mateo Batasan Road mga gawiks, tawid tayo ng ilog. So ayan mga gawiks, pagkatapos nga ng ulan, umaraw naman ngayon. So ayan yung kanto dyan mga gawiks sa San Mateo Batasan Road, no? Kakanan tayo dyan, pababa doon. So yan mga gawiks, yun ito yung pababa, no? Pababa galing ng Batasan. Ayan, kita natin yung bundok sa unahan. Ayan, mukhang may traffic mga gawiks. Medyo, medyo lang, medyo, medyo lang. Dahil mayroon diyang kumakaliwa. Kaya traffic, traffic. So dito mga gawiks, yung tulay. Tulay ng San Mateo. Ayan. So dito na yung traffic dito. Ayan na yung ilog. Ayan na mga gawiks. Puro na talahib. So yan mga gawiks ay medyo matagal na natapos yung dike dyan dahil sa yan ang unang mga nagawa at doon banda patuloy pa yan ginagawa doon mga gawiks sa bandang Marikina City, doon sa bandang Tumana. Hindi pa tapos doon, tuloy-tuloy pa ang construction yan, yung dike na yan sa tabing ilog, no. So dito sa kabila, ayan mga gawiks, dami ring talahib. Ayan, puro talahib na rin dyan.
So ayan mga gawiks, no, matapos tayong bumiyahe ng maulan, ngayon naman dito sa malapit na sa amin ay mainit naman mga gawiks. Ayan, ulan at init yung ating naranasan sa pagbiyahe natin ngayon, no, sa ating pag-deliver. Ayan, grabe, init naman dito ngayon, pero mukhang naulan din dito mga gawiks. Ayan, basa. So ulan araw ang panahon. So ayan, malapit na kami, no. Dalawang kanto na lang at kami ay nasa amin na. Bye bye, yo!